What's up mga chong? Yan. Kasama natin si
Siyempre, sino pa ba? <laughs>
si Bossing. At ayan, as you can see guys, meron kaming special mission. <laughs>
Ka?
Lapit na kami. <laughs> So ayan mga chong, touchdown na kami ni Kean.
Ay, may gabi, may gabi. Hi.
Titingnan lang namin yung bus stop ay bus schedule.
May gabi.
Naka-touchdown na kami dito sa beach. Wow! Wow! Nakikita nyo ba yan? Gagi! Ang ganda mga chong! Tingnan natin. Ako tuwan-tuwa na sa view si Kean, pinaproblema pa yung schedule ng bus. Ako si Inday. Inday.
Hindi ako inday.
Kembot naman dyan.
Inday, hindi ako, hindi tayo inday for today's video.
Wow.
<laughs> Ang gamitin mo?
Uy, may sasakyan no.
Visit ka?
Hoy pare. Tropa ko yun. Taga sa amin yun. Wow, tignan mo yan. Would you look at that?
Eh, yung kinakatakutan namin ate.
Wait lang. One, two. Sabay tayo. Would you look at that? One, two, three, go. Would you look at that?
Would you look at that? <laughs> Walang gas.
<laughs> Plastic mo naman. Would, ako, yung tono ng akin, would you look at that? Yung tono niya, would you look at that?
<laughs>
Oo. Lang, papakita ko lang. Ang damot mo naman. So, yan na mga chong. Ito na yung beach. Medyo maraming tao dito pero woo, solid dito mga chong. Ang ganda. Napagod kami. Pababa pa lang yan. Paano pa kaya pagpaakyat? May nakikita kaming restaurant ata doon o bilihan man lang ng tubig. Hop, dahan-dahan ha. Dadaan tayo dito sa Rocky Road. Mag-video ka din dyan, babe.
Tara, fifty fifty.
Oo nga, kahit konti lang. Ipakita mo lang to. Ang damot mo ah. Hindi ka makinig kay Direk. Mga chong, puti yan. Pasuna.
Hmm.
Pasuna mga chong.
Ang katabi ko.
Ito ang, <laughs> okay, ba't na tabi ka dyan.
Opo!
Before and after.
Uy, tignan mo dyan yung nanay ko dito.
Before and after. Ikaw, binibideo ko eh. Before and after po yan. <laughs> So, ito yung before, ikaw. Yun yung magiging after mo.
Isip ko.
<laughs> Ayan mga chong. So, ayun mga chong, nag-init ng buwang.
Ah! Sakit sa paa.
<laughs> Grabe. Pero, ang daming mga ano dito, kubo-kubo house. Oh.
Kano kaya yan?
Hindi ko lang ano. Hmm. Daming turista ngayon. Siguro hindi pa kaputukan to, no? Kaputukan ng amoy nila pero hindi pa kaputukan ng summer.
Oo, astig.
fifty.
Saan?
Ay.
Yan na mga chong, lalapang na kami. Kampay. Para sa tagumpay.
Ay, gusto mo?
Toast tayo. Mythos. Ang alak ng mga O F W. Ang ganda yung spot na nakuha namin. Malilim mga chong. Maraming tao dito. Tapos wala kaming dalang payong. Di ba?
Yes.
Kami ang may pinaka-chill na spot dito sa beach mga chong.
Sakit sa puwet.
Magpapakasunog tayo mga chong.
Nasunog na nga tayo, magpapakasunog pa tayo.
Magpapakasunog tayo dito sa beach, man. Ooh, so ayan na mga chong. Ito na yung spot na nakuha namin ni Kean. Malilim tong spot na to. <clears throat> Ako nakakita nito guys. Baka kasi baka mahirap na mag-react yung iba dyan eh. Sabihin nila sila yung nakakita. Hmm, di ba? Bato-bato sa langit. Ang tamaan ay pangit. Tamaan ka? So ayan, iiwan lang namin yung mga gamit namin dito mga chong.
Topang.
Tatampisaw na tayo doon sa dagat. Woo-hoo-hoo. So ayan mga chong. Lumipat na naman kami ng spot ni Kean dito. Medyo mabato. <clears throat> Pero umahon na ako kasi nilalamig na ako si Kean. Talagang go pa rin ang go eh. Puta tayo dito mga chong. Ah shit, ang init. Papaso yung itlog ko ah. Papatuyo lang kami mga chong, mga maya maya. Ah, alis na kami ni Kean ulit. Papunta sa city town proper. Doon na kami tatambay. Okay yung beach nila dito sa ano, Argostoli. White sand tapos malinaw yung tubig. At mainit-init ngayon kaya ah, parang nanghina ako mga chong. Si Kean nandun. Nalangoy pa. <laughs> Oh, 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 kakaway-kaway pa. <clears throat> So yun. Mga ang oras natin ngayon four fourteen, mga stay pa kami ng konti, mga hanggang alas singko para dun sa second ay sa bus pabalik ng Argostoli, makasakay kami. five twenty-five yung schedule. Tambay muna kami dito mga chong. Chill lang. Eh eh. Yeah.
Nice. Sunog. Mm. So ayan mga chong, tapos na kaming naligo dito sa Argostoli Beach.
Yeah.
Ha? Hindi pa rin naka, hindi pa rin nagbanlaw. Nakaligo na lahat-lahat. Ayan siya mga chong. Whew, ganda.
Bawal ka kasi magsabon dito.
Mm-mm. Hindi tulad sa atin.
Banlaw ka lang, kailangan banlaw lang ng tubig.
Pag naliligo tayo, may shampoo pa nga eh.
May shampoo pa.
Sampu?
May shampoo, kaya haba ng pila.
Kaya nga. Dito talagang banlaw lang, tanggal asin lang, tanggal libag. Medyo paakyat yung ano natin mga chong. Tinatahak nating landas. Ganda, no? Oh. Ganda. So ayan mga chong. Solve solve na ang,
Siya namin.
ang aming uh, appetite. So nandito na kami sa Great Bridge of China. Karugtong Great Wall of China. Great Bridge of China. Yeah. Tignan nyo. Ganda dito mga chong. Ang haba niyan. Tatawirin natin to mga chong. Subukan natin. So ayan mga chong, nandito na tayo sa uh, tulay ng mga Pilipino sa Argostoli dito sa Kefalonia Island. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag sa tulay na to, pero meron siyang mahabang bridge dito ang umpisa. Goes all the way there to the left, and it is connecting to the next island. Yes. So napa-English ako para lang malaman nyo ang history. Tapos, ay oo nga.
Mababaw dito, babe, oh.
Uy, gogo. Tapos kanina, may mga sea turtles dito mga chong eh.
Yo.
Kaso mailap sila. Depende pa kung anong pagkain yung hawak mo, lalabas sila. Pero ayun. Picture tayo sa gitna. So malayo-layo siya mga chong, hanggang dun. Ewan ko kung matatawid pa namin dahil napagod kami mag-swimming ni Kean eh. Hindi na nga umiimik to, busog na naman eh. Nakakain na eh. Kaya ayan mga chong. Sunset. Maganda, marami sigurong tao dito mamaya pag ano, lumubog na yung araw. Sunset. Nanonood sila ng sunset. Yeah. Woo! Babe, dito tayo. Dear heart, wherever you are. Yes.